Okay ba sa inyo na dahil kikita tayo, illegalize na lang natin so that we can compete with the with the illegal, uh, so that we can we can compete, we can get revenue from prostitution?
I, I, I am not <laughs> in favor of that, uh, Congressman Erice.
Eh, It's the same logic.
Uh, I, ang, ang sinasabi ko lang po doon, uh, I, we are not competing with the illegals.
It's the same logic.
Our prop, well, in, indirectly, we are competing with the illegals, and I, I am of the belief, and there is a study that will back up my belief, the, in, the illegals will truly intensify their operation.
Well, sakla, sakla. Kahit na bawal yan, tuloy-tuloy pa rin po yan. Di ba? Pero may takot yung mga gumagamit ng, yung mga tumataya sa sakla dahil illegal. Ngayon po, kung gagawin natin illegal, yung online gambling, tumaya ka dyan, mag-participate ka dyan, may kaso ka. Mapipigilan. Pero kung legal, huwag kayo dyan sa illegal, dito kayo tumaya kasi gobyerno to. Huwag kayong papasipsip ng dugo sa sa mga illegal. Pasipsip kayo ng dugo sa gobyerno. Ganun po ba?
Um, before we end, uh, that will be the last question of S D M L Erice. Um, Chairman Tengco, your response, please.
Ah, well, I said, uh, yung pananaw ko po kasi is coming from a different angle. So, if I will, I, I will say, I, I do not agree that, I, I agree with you, but in terms of my position, I still believe regulating online gaming, stricter online gaming regulations will hopefully neutralize the ills that you are talking about. So I respect your position, but sa ganang amin po ng PAGCOR bilang regulador at gayon din naman ang mandan, ma, our mandate being to regulate the industry, my position does not change, Congressman.
Thank you, Madam Chair. Uh, we'll, we just expect for that the D O F study, and it will be very beneficial to the committee that will study the proposal to ban or to uh, uh, re- regulate uh, online gambling. Thank you.
Thank you very much, S D M L Erice. I assure um, our distinguished colleague that as soon as we get a copy of the said cost-benefit analysis from the Department of Finance, we will furnish um, you with a copy straight away. We'll move to our next interpellator. Thank you very much, S D M L Erice. The next interpellator would be from the part of the majority, Representative Agatha Cruz, Representative Julius Vergara, Representative Miro Quimbo.
Ways and means.
Representative Quimbo, you have the floor.
Sorry, Madam Chair. I was just uh, talking to the staff uh, regarding our... Uh, never mind. Kamakot pa ako. Good morning, uh, Chairman Al Tengco.
Magandang umaga po. Uh, magandang hapon po, uh, <laughs> Congressman Miro Quimbo.
Hapon na. If you're... You look even better than the first time you stepped into that office, and that means you're really enjoying the job. Manong, ha?
Eh, yun po ang, ang akin na lang pagsubok talaga eh, pagsubok sa akin eh, gawin ko na rin po lahat ng magagawa ko para mailagay sa ayos ang PAGCOR.
Okay.
Salamat po sa inyong comment.
Ah, siguro bilisan ko na lang, ah, Chairman Al. Anyway, maganda naman yung mga naging kasagutan mo kanina. Pero marami pa rin nagiging katanungan kasi dito patungkol dun sa ano ba yung specific direction and time frame within which isusuko natin yung ating ah, second hat of being an operator. Ano ba ang direction natin doon?
Um, salamat po sa inyong katanungan. Uh, tulad po ng nabanggit ko nung earlier portion of the this hearing, uh, nag-submit na po kami sa um, G C G, the Governance Commission for G O C Cs, noong pong pangalawang linggo ng Hunyo nitong taon to, ng amin lahat po ng mga dokumentong hinihingi nila sa amin para nang sa ganon, ito'y mapag-aralan po nila at matapos nila magpa- ma- mapag-aralan ay magrekomenda sa tanggapan ng Pangulo kung tama nga bang ang PAGCOR ay maging magsuot na lang ng isang sombrero, whether it will be a regulator or an operator. So, inaasahan po natin na nagpa, nagtatanong din po kami sa G C G uh, at ang totoo'y umiikot po sila, Congressman Quimbo, sa lahat po ng mga Casino Filipino properties natin sa pangkasalukuyan at nagkakaroon sila ng personal assessment at personal interviews sa mga empleyado ng Casino Filipino, ng PAGCOR na naka-assign sa Casino Filipino. Uh, kung, again, hindi ko po gustong pangunahan ng G C G, pero naniniwala po ako na sa mga susunod na buwan, ang tingin ko po towards the last quarter of this year, lalabas na po ang rekomendasyon ng G C G whether PAGCOR should be purely a regulator or whether it should still continue to have its dual role of being a regulator and an operator. So towards the end of the, uh, towards the last quarter po siguro eh, nakikita ko ng mag, mananaog na po ang rekomendasyon ng G C G sa tanggapan po ng Pangulo na siyang magdidesisyon ng pinal kung nararapat nga po ba o hindi ang nasabing uh, rekomendasyon na paghiwalay na ang regulasyon at ang operation ng PAGCOR.
Pero Chairman, ikaw personally, sa nailahad mo rin kanina pagdating sa income performance ng PAGCOR-operated uh, casinos, ano ang direction mo kung ikaw lang?
Sa akin po, salamat po sa katanungan nyo. Uh, ako po naman ay pang, pang tatlong hearing ko na yata rito, maliwanag po sa akin na dapat paghiwalayin. PAGCOR should, should purely be a regulatory agency rather than being a regulator and an operator. Yun po ang aking uh, nasa sa isip. Kasama ko po ang entire PAGCOR board dito sa desisyong ito. At uh, sa mga empleyado naman po, ay meron pong hindi sang-ayon dito, lalong-lalo na yung, yung mga tatamaan sa operations. Pero sabi ko nga, in the longer term, wala pong makabubuti sa PAGCOR kundi ang paghiwalay na ang ang uh, uh, being a regulator and being an operator.
Sa tingin ko rin, Chairman, importante, uh, mabigat na desisyon, maaaring may mga, sigurado may maapektuhan. Siguro pakiusap na lang namin dyan dahil marami rin kami mga kababayan, kadistrito na empleyado, na masabihan sila kaagad kung ano at kung saan papunta at siguro ma maging masigasig din yung PAGCOR kasi marami naman sa mga casinos natin. Eventually, may nagti-take over, lalo kung maganda yung lugar, may nagti-take over the private sector. Sana may git natin doon sa papalit na magkaroon talaga lang ng kasulatan na may express preference for hiring itong ating mga uh, empl- employees or magkaroon sila ng retooling at the very least.
Um, Congressman Quimbo, um, natitiyak ko po at I would like to assure you and the members of this committee that one of the requirements, if the decision will be to decouple or to separate regulation from operation, uh, natitiyak ko po na kasama sa magiging kondisyon at rekomendasyon ng pangkasalukuyang pamunuan ng PAGCOR ay i-absorb ng sa at least seventy percent of the uh, current employees doon sa maapektuhan na lugar kung sakaling may bibili nito. At pangalawa, as usual, ay meron pong magiging special uh, incentive package, incentive pay, kung saan because this was not a preference or this was not a a uh, personal voluntary ano a decision of an employee, kundi involuntary po ito, there will be what you call an S I P, kung saan bukod dun sa regular retirement nila, magkakaroon po ng karagdagang benepisyo yung maapektuhan nung nasabing uh, decoupling na yon.
Ah, salamat, ah, Mister Chair. Ah, siguro just to panghuling mga tanong ko na lang, since marami na itanong na, ano, ah. Siyempre, concerned kami sa committee namin, sa Ways and Means, sa pagdating ng taxes. Kung mapapansin niyo, tinitingnan ko lang mabilisan. Pag nakita natin yung ating binayaran corporate income tax, ha, kasi may franchise tax din tayo na five percent ay binabayad, nire-remit, malaking halaga. Pero pag tinignan mo, Chairman, ang twenty twenty-four, ang ibinayad mo na corporate income tax is one billion. Isang billion, laki. So, laking kontribusyon. Pero twenty twenty-three, two hundred eighty-five million. So, lumaki dahil lumaki rin naman yung ating net income or at least yung ating reported income. But when you look at the twenty twenty, twenty twenty-five, the projected corporate income, while income is higher than twenty twenty-four, ang corporate income is only three hundred eighty-five. So ano bang paliwanag doon? Sigurado ako may paliwanag eh.
Opo, ah, pwede ko po bang ah, hilingin sa Vice President ng ah, Finance na siya makapagpaliwanag ano po yung dahilan? Bakit despite the increase in ah, the gross revenue, yung corporate income tax ay bumaba? Kung ma'am,
Chairman, mas, mas magaling ka pa magpaliwanag dyan.
<laughs> oh.
Ah, sir, if you would notice din po sa aming slide, makikita din po doon yung malaking drop sa ad- aming other income na, yun, na yun po yung nasa subject sa income tax. Basically po sa reduction ng mga fees na dati po naming nakukuha sa POGO. So yun po yung isang major reason bakit bumaba po yung aming income tax po.
Sige, dagdag ko lang doon, ang subjected po kasi lang, Congressman Quimbo, sa corporate income tax ay yung non-gaming revenue. Ah, other income lang po, sapagkat nagbabayad na po ng five percent franchise tax sa top ang PAGCOR. So, sa gaming income, wala pong ah, question yon. We pay automatically five percent. Tapos po sa other income, yun lang po ang subjected to corporate income tax. Eh since nawala na po yung other income tulad ng POGO, nung e-sabong, pababa na po yung... Pero doon naman po sa top, lumaki naman po yon dahil nagkaroon po ng increase in gross revenues ang PAGCOR.
Ah, maraming salamat. Siguro panghuli na lang kasi so tinitingnan rin natin, so isa sa mga dahilan, so we were looking, I was looking at uh, particularly the reduction in the corporate income tax. Tinitingnan ko rin yung M O E expenditure nung, nung PAGCOR na tila ang laki nung tinaas ng oh three to oh four. So halos, uh, halos tatlong bilyon ang tinaas. two point seven billion. Ano paliwanag doon? Para siyang outlier kasi pag tinitingnan mo, nakakita ka ng eight hundred million, six hundred. Bakit ano nangyari sa oh four na napaka-significant na pagtaas ng M O E?
Um, dalawang bagay po eh. Una, yung implementation ng C P C S. Dahil na, nung twenty twenty-four lang po na-implement yun, kung saan ah, natanggap na po ng mga pa- PAGCORians yung increase sa kanilang sahod na nag-a-average po, Congressman Quimbo, sa halos kuminsan eh, tatlong beses no sa original. So doon lang po nagkaroon na ng three hundred percent increase, no? Dahil implementation po yon nung C P C S na nanaog po nung uh, February one, twenty twenty-four. Uh, ang totoo eh, ngayon nga eh, meron ng tinitingnan ng G C G na another round of increase by next year. So that will again bring up our cost of employment. Because now, PAGCOR, instead of uh, being the employees being paid under a pay class system, today, uh, PAGCOR employees are paid on the pay or job grade description. So dun lang po, malaki na. At ito naman ay nakabuti rin sa mga PAGCORian dahil yung mga dating sumisweldo lamang ng mababa ay naging mas mataas na po ng halos tatlo hanggang apat na beses. So, yun po ang malaking kadahilanan kung bakit biglang tumaas ang gastos ng PAGCOR sa M O E.
Ang sweldo is not M O E, that's P S.
Ay, hindi. Pero,
So, ang P S ninyo, hindi naman masyadong significant. So, yung, yung M O E ang
yun po, yung, yun po kasing gaming, uh, una po yun. Pero sa gaming income po, meron kaming tinatawag na audit fee na ten percent, no? So, maybe paliwanag mo.